Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Hello? Is anyone there?
I need you to reconsider. No!
Nakabaong katotohanan. Sa isang maliit na baryo sa gilid ng kagubatan, may isang lumang bahay na halos nilulumot na ang mga dingding. Sabi ng matatanda, dito nakatago ang mga lihim na hindi dapat mabunyag. Tuwing dapidapon, naririnig ang kaluskos ng kawayan. Parang may naglalakad sa loob kahit walang tao. Ang mga bata takot lumapit. Pero ang matatanda, tila may kinikimkim na kasunduan. Hindi nila binabanggit ang dahilan kung bakit bawal buksan ang lumang pintuan. Isang gabi ng malakas na ulan, dumating si Arman mula Maynila. Umuwi siya para alagaan ang kanyang may sakit na ina. Pero habang nananatili sa baryo, naramdaman niya ang kakaibang titig ng mga kapitbahay. Parang may gustong sabihin, pero pinipigilan ang kanilang mga labi. Sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang mahihinang iyak mula sa lumang bahay. Iyakang tila babae na humihingi ng tulong. "Tulungan mo ako." Mahina pero malinaw na malinaw. Kinilabutan si Arman. Pero hindi siya umatras. Sa halip, nagpasya siyang alamin ang totoo. Kinabukasan, lumapit siya sa kapitan ng baryo. Pero umiling lamang ito. At mariing nagsabi, may mga bagay na mas mabuting nakabaon na lamang sa lupa. Lalo siyang nagtaka. Lalong tumindi ang kanyang kagustuhan na tuklasin ang sikreto. Habang lumalalim ang gabi, bumalik siya sa lumang bahay. Dala ang maliit na lampara. Sa bawat hakbang papalapit, lalong bumibigat ang kanyang dibdib. Parang may nakamasid sa kanya mula sa dilim. Pagbukas niya ng pinto, sumalubong ang amoy ng basang kahoy at lumang kandila. Sa sulok ng silid, may lumang baol na nakatali ng pulang lubid. At sa ibabaw nito, nakaukit ang mga salitang hindi niya maintindihan. Parang sinaunang wika na ngayon lang niya nakita. Nang marinig niyang muli ang iyak, mas malinaw, mas malapit, napatigil siya. Ang lampara sa kanyang kamay, unti-unting nanginginig sa takot at pagdududa. Nanginginig ang kamay ni Arman habang hawak ang lampara. Ang liwanag nito'y halos hindi na sapat upang palitan ang dilim na bumabalot sa buong silid. Dahan-dahan siyang lumapit sa baul.
Ang bawat hakbang ay parang may bigat na tila humihila pababa sa kanyang mga paa. Habang papalapit, naririnig niya ang iyak ng babae. Ngunit may halong boses ng bata, parang kinagsamang tinig ng mag-ina. Umiiyak, humihingi ng saklolo. "Buksan mo, ilabas mo kami." Napahinto siya, kinakabahan, ngunit puno ng kuryosidad. Naalala niya ang sinabi ng kapitan ng baryo, na may mga bagay na dapat manatiling nakabaon. Pero paano kung ang mga tinig na ito'y totoo? Paano kung may kaluluwang hindi na makaalis? Hanggang may magpalaya. Inabot niya ang pulang lubid na nakapulupot sa baul. At sa mismong oras na hinawakan niya ito, bumigat ang hangin. Parang may humigop ng lahat ng tunog sa paligid. Wala na siyang naririnig kundi ang tibok ng kanyang puso. Malakas, mabilis, parang doble-doble ang ritmo. Dahan-dahan niyang binuhol ang lubid. At sa bawat tagbukas, sumisingaw ang malamig na hangin, na parang galing sa ilalim ng lupa. Nagpapaalalang hindi ito isang ordinaryong bagay. Ngunit mahigpit ang kanyang desisyon. Kailangan niyang malaman ang katotohanan. Nang tuluyan niyang matanggal ang huling buhol, dahan-dahan niyang iniangat ang takip ng baul. At sumalubong sa kanya ang isang matinding liwanag, na halos bumulag sa kanyang mga mata, kasabay ng isang hagulgol ng tinig. Malakas, sabay-sabay, daan-daang boses. Umiyak, sumisigaw, humihingi ng tulong. Napaluhod si Arman sa sahig, habang pilit isinasara ang kanyang tainga. Pero hindi yon tumigil. Ang mga boses ay diretso sa kanyang isipan, parang pumapasok mismo sa kanyang utak. At doon nag-ukit ng sakit, ng galit, ng pagdurusa. Unti-unting humina ang liwanag. At sa loob ng baul, hindi ginto ang nakita niya. Hindi rin kayamanan o lihim na yaman ng pamilya, kundi isang lumang itim na tela, na may nakasulat na mga pangalan. Mahigit isandaang pangalan. At sa ilalim nito, nakaukit ang salitang "Alay." Nanginginig niyang binasa ang ilan. At laking gulat niya nang makita ang pangalan ng kanyang lolo, at ng ilang matatanda sa baryo. Hindi lang basta pangalan, kundi mga taong naging bahagi ng kasaysayan nila. Tila ba ang lahat ng sakripisyo noon ay isinulat at inilibing dito, kasama ng sumpa na kailanman ay hindi dapat mabuksan. Biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Ang lampara niya ay napundi, at ang buong silid ay binalot ng dilim. Mula sa loob ng baul, unti-unting umangat ang anino ng isang babae. Nakaputing damit, mahaba ang buhok, at ang kanyang mga matay puno ng luha. Tinitigan siya nito, at sa isang tinig na napakalinaw, "Bakit mo ako pinalaya?" Ang boses nito'y sabay na mapait at puno ng pasasalamat. Ngunit may halong galit na matagal nang ikinulong. Si Arman ay natigilan. Wala siyang masabi. Nakaluhod lamang siya, habang ang nilalang na iyon ay lumalapit sa kanya. Tila ba bawat hakbang nito'y umaalingawngaw sa kanyang dibdib, at bawat patak ng luha nito'y nagiging marka sa sahig. "Matagal kaming isinakripisyo," patuloy nitong wika.
Para sa kasaganaan ng baryo, para sa ani, para sa ulan, para sa kaligtasan. Ngunit kami ang binayaran ng dugo. Kami ang naging alay sa dilim, at isinulat ang aming mga pangalan upang manatiling tahimik ang lahat. Naluha si Arman. Hindi niya alam kung paano tatanggapin ang lahat. Ibig bang sabihin, ang kasaganaan ng kanilang baryo noon ay binili ng dugo ng inosenteng mga kaluluwa, at isa sa mga iyon ay babae at ang kanyang anak na walang laban. Humigit ang hangin sa paligid. Naramdaman niyang parang may pumipisil sa kanyang dibdib, at ang babae naglapit ng mukha sa kanya. Ngayon, ikaw ang pumili. Sabi nito, mananatili kang tahimik gaya ng lahat ng nauna, o isisiwalat mo ang katotohanan. Kahit kapalit nito ay kapahamakan ng lahat ng iyong mahal. Tumulo ang pawis sa noo ni Arman. Nahulog ang lampara sa sahig, at bumuka ang sahig ng bahay. Parang may malalim na hukay na biglang bumukas. Mula roon, sumulpot ang mga kamay na parang abo. Naghahanap ng hahawa, naghahanap ng kaligtasan, naghahanap ng sagot. Narinig niyang muli ang tinig ng kanyang ina. Mahina, mula sa kanyang alaala. Anak, huwag mong hayaang kainin ka ng kasinungalingan. Ngunit huwag mo ring kalimutan ang bigat ng bawat katotohanan. Humigpit ang hawak ng mga anino sa kanyang mga paa. Hindi siya makagalaw. Ang babae ay nakatayo pa rin sa harapan niya. Umiiyak, naghihintay ng sagot. Ang mga pangalan sa tela ay kumikisla. Isa-isang nagiging abo. Tila naglalaho ang mga alaala ng mga taong isinakripisyo. At sa mismong sandaling iyon, nakaramdam siya ng malamig na hininga sa kanyang batok. Isang boses na hindi niya nakikita ang pinagmumulan. Arman, oras na para pumili. Humigpit ang paghinga ni Arman. Parang pinipiga ang kanyang dibdib ng mga anino. At ang boses na nagbubulong sa kanyang batok, lalong lumalakas, tila ba mula sa kailaliman ng lupa. Sa harap niya, ang babae nakatayo, puno ng luha, nanginginig ang tinig. Hindi kami dapat nakalimutan. Hindi kami dapat ginawang alay. Hindi dapat ipinagpalit ang aming buhay. Sa katahimikan ng baryo, nanginginig si Arman. Naramdaman niyang ang kanyang katawan ay parang dinudurog ng bigat ng desisyon. Kung mananatili siyang tahimik, maliligtas ang kanyang ina, ang pamilya, at ang baryo. Ngunit mananatiling nakakulong ang mga kaluluwa, at mananatiling nakabaon ang kasinungalingan. Kung isisiwalat niya, maaari niyang wakasan ang sumpa. Ngunit kapalit nito ay kaguluhan, at posibleng pagkawala ng lahat ng iniingatan niya. Unti-unting lumapit ang babae, at inilagay ang malamig niyang kamay sa balikat ni Arman. Hindi ka pinilit ng nakaraan na pumili. Ngunit ngayon, ikaw ang magtatapos sa kwento namin. Napaluha si Arman. Naalala niya ang mga kwento ng lolo niya, na minsang binanggit ang mga taong nawala noon. Pero agad ding sinupil ng takot at katahimikan. Ngayon alam na niya, bakit palaging may bigat ang tingin ng mga matatanda? Bakit palaging may kinikimkim na takot ang baryo? Kung pipiliin kong isiwalat, Mahina niyang bulong. Paano kung wasakin ng katotohanan ang lahat ng mahal ko? Sumagot ang babae. Ang tinig na halos dumadagundong sa buong silid. Mas masakit ang mabuhay sa kasinungalingan kaysa mamatay dala ang katotohanan. Sa mismong sandaling iyon, naramdaman ni Arman ang paghigpit ng mga anino. Parang hinihila siya pababa sa hukay, habang ang lampara ay muling nagliyab. Kahit hindi niya hinawakan, nagbigay liwanag sa bawat sulok ng bahay. At ang mga pangalan sa tela, isa-isang umapoy, nagiging abo na lumulutang sa hangin. Naghiyawan ang mga tinig, hindi na iyak kundi sigaw ng paglaya, parang boses ng daan-daang kaluluwa na kumakawala. At sa bawat sigaw, yumanig ang buong bahay, bumigay ang mga haligi, at unti-unting bumagsak ang bubong. Nakatitig pa rin ang babae kay Arman. Umiiyak ngunit may ngiti sa labi. Salamat, kahit isa kahit huli. May naglakas loob na pumili. Ngunit bago pa man tuluyang maglaho ang kanyang imahe, hinawakan niya ang kamay ni Arman. At sa isang bulong na halos hindi marinig, "Babantayan kita hanggang sa huli." Bumagsak ang kisame, bumuka ang lupa, at ang lahat ng anino'y tuluyang sumanib sa dilim. Naiwan si Arman na nakahandusay sa sahig. Hingal, pawis, at luha ang tanging kasama. Habang ang buong baryo, unti-unting nagigising sa mga alingawngaw ng lumang bahay, na ngayoy abo na lamang sa gitna ng ulan. Sa labas, nakamasid ang ilang matatanda. Tahimik, nangingilid ang luha sa kanilang mga mata. Parang alam nila kung ano ang ginawa ni Arman. Parang nararamdaman nila ang bigat ng pagbili. At ang huli nilang tanong sa kanilang sarili, kung ang katotohanan ay nakaligtas ba talaga sa kanila, o nagsimula lamang ng mas matinding sumpa. Habang bumabagsak ang huling piraso ng lumang bahay, tumigil ang ulan, ang hangin ay nagbago ng himig, at ang mga aninong bumabalot sa baryo, tila unti-unting naglaho na parang usok. Si Arman ay nakaluhod pa rin sa abo. Hawak ang tela na ngayoy abo na rin. Nagmamasid sa mga matang puno ng luha at pagod. Ngunit sa kanyang dibdib, naroon ang kakaibang gaan. Parang isang pinto ng kasaysayan ang naisara, at isang bagong daan ang nabuksan. Lumapit ang kanyang ina. Mahina ngunit may ngiti sa labi. "Anak, tapos na ba ang bigat ng ating nakaraan?" Si Arman ay tumingin sa kanya. Ah, hindi na nagsalita. Tanging pagyakap ang kanyang naging sagot. Ang baryo ay nanahimik ng matagal. Walang nagtangkang magsalita tungkol sa nangyari. Ngunit sa mga gabi ng katahimikan, naririnig pa rin ang ihip ng hangin, na parang mga tinig na nagsasabing, sila'y malaya na. Sa puso ni Arman, alam niyang ang kanyang ginawa ay hindi lamang para sa mga nawala, kundi para sa mga susunod na henerasyon, na hindi na kailangang mabuhay sa dilim ng kasinungalingan. At sa huling pagkakataon, nang siya'y muling dumaan sa dating kinaroroonan ng lumang bahay, isang malamig na simoy ang humaplos sa kanyang balikat, kasabay ng isang bulong, "Salamat, Arman." Naglakad siya palayo, dala ang bigat ng nakaraan, at liwanag ng bagong simula.